Soft drinks, yung mahilig sa mga chichirya. Kasi pag sa chichirya, lalo na yung mga colorful, yung mga cheese ring, ano kasi yun, magkaka, pwedeng maging cause ng ano, ng hepatitis. Pag soft drinks naman, ang hilig nyo, sobrang tamis, diabetes naman ang aabutin nyo. So, meron kasi akong ano, yung anak ng friend ko, grade five pa lang siya, pero meron na siyang type two diabetes. So, kasi ang diabetes, pagka lumala ng husto, pwede kayo mabulag, pwede kayo maputulan ng paa. Kaya pag iinom kayo nun, medyo hinay-hinay lang, hindi naman kasi talaga kayo mapipigilan, lalo na mga bata. Kailangan may control. Ang dapat niyong kinakain, mga isda, gulay. Pwede rin kayong kumain ng meat kasi kailangan niyo pa rin ng protein sa katawan. Pero basta pagdating sa mga junk food, medyo iwas-iwas kayo kasi magkakasakit kayo pagka lagi kayo kakain ng junk food.